Evan, sino-sino itong mga mananatili at yung tinanggap ang uh, resignation?
Yes, Monica, ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin kanina sa press briefing kasama ang media, limampu't dalawang courtesy resignation na ang kanilang natatanggap. Umuusad na ang isinasagawang revamp ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa gabinete ng kasalukuyang administrasyon. Ngayong hapon, humarap sa media si Executive Secretary Lucas Bersamin at inilabas ang mga inisyal na pangalan ng mga kalihim na magpapatuloy sa kanilang tungkulin. Ayon kay E S Bersamin, unang in-evaluate ng Pangulo ang nasa economic team ng administrasyon kung saan limang miyembro ng gabinete ang kumpirmadong mananatili sa kanilang pwesto. Kasama na rito si Department of Trade and Industry o D T I Secretary Maria Cristina Roque, Finance Secretary Ralph G. Recto, Department of Economy, Planning and Development o DepDev Secretary Arsenio M. Balisacan, Budget and Management o D B M Secretary Amenah F. Pangandaman at Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs Secretary Frederick Go.
So the President uh, decided to retain these five members of the economic team so that uh, there will be no more problems sa perception about where the country is going.
Paliwanag ni E S Bersamin, naging maingat ang ginawang evaluation sa mga ito, lalo na at ang kanilang mga posisyon ay may kinalaman sa kabuuang kalagayan ng bansa. Dagdag pa ng Executive Secretary, nakita ng Pangulo na naging mahusay ang mga ito sa pagtupad ng kanilang mga trabaho habang nanunungkulan bilang mga kalihim ng kani-kaniyang departamento.
I don't know how fair or unfair that perception is na mas malimit siya sa labas ng bansa. Yun ang recurring na, na pinapadating sa amin. The evaluation showed that it was time to have her uh, rest muna.
Sa kabilang banda, dalawang courtesy resignation naman ang tinanggap na ng Pangulo. Una na dito ang kay Department of Environment and Natural Resources o D E N R Secretary Tony Yulo Loyzaga. Ngunit nilinaw ni E S Bersamin na hindi korupsyon ang dahilan ng pagkatanggal dito sa pwesto. Dagdag pa dito, walang lugar ang underperformance sa administrasyon ng Pangulo. Kasama rin sa aalisin sa pwesto si Department of Human Settlements and Urban Development o D S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar dahil hindi nito natupad ang expectation na nilagay nito bilang kalihim ng naturang kagawaran.
Hindi mo rin masabing corruption yan, wala. Hindi mo rin masabing uh, underperformance, under-delivery. Napakataas yung uh, nilagay niyang standard niya when he accepted the job.
Samantala, papalitan si D E N R Secretary Loyzaga ni Department of Energy Secretary Rafael Lotilla, habang pansamantalang magkakaroon ng Officer in Charge ang Department of Energy sa pamumuno ni Undersecretary Sharon Garin. Papalitan naman si D S U D Secretary Jose Acuzar ni incoming Secretary Jose Ramon Aliling, Chief Executive Officer o C E O ng Jose Aliling Construction Management Group. Itatalaga naman si Acuzar bilang Presidential Advisor for Pasig River Improvement with the rank of Secretary. Samantala, hindi naman tinanggap ni Pangulong Marcos ang sinumiteng courtesy resignation ni Executive Secretary Lucas Bersamin kahapon. Ayon kay E S Bersamin, sinabi ng Pangulo na buo ang suporta nito sa Executive Secretary hanggang sa kung kailan nais nitong magtrabaho.
That, that is a very good gesture from the President because that is a sign of his uh, manifestation of his uh, full trust and confidence in myself.
Dumepensa rin ito sa mga lumulutang na issue na siya ang target na mapatalsik sa pwesto kaya isinasagawa ang cabinet revamp. Aniya, lahat ng miyembro ng gabinete ay pwedeng palitan anumang oras na gustuhin ng Pangulo.
Wala kaming eh, uh, ilusyon na panghawakan ng mga kanya-kanyang pwesto at uh, oras na gusto ng Pangulo na palitan kami o umalis kami sa trabaho, sa pwesto, gagawin namin yon dahil para kaming mga ordinary soldier lamang. Sundalo kami.
Monica, ipinagbigay alam rin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nagpapatuloy itong isinasagawang evaluation ni Pangulong Marcos sa bawat miyembro ng gabinete na nagpasa ng kanilang courtesy resignation. Inaasahan naman na sa mga susunod na araw ay maglalabas na muli ng mga pangalan kung sino ang mananatili o maaalis sa kanilang pwesto. Yan muna ang update mula dito sa Malacanang. Balik sa inyo dyan, Monica.
Maraming salamat, Ivan Alvarez.